Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, tayo ay magkaisa sa panalangin sa Panginoon na ipinapahayag na si Kristo ang ating tapat na tagapaglaan. Kung ikaw ay nahaharap sa mga problema sa pananalapi, utang, o nangangailangan ng bukas na pinto, maniwala na ang Diyos ay may kakayahang gumawa ng mga himala sa iyong buhay. Siya ang may-ari ng lahat ng ginto at pilak, at walang bagay na hindi niya kayang abutin. Habang nagdarasal tayo, gamitin ang pagkakataong i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong nangangailangan din ng financial miracle. Iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, at sabay-sabay tayong sumigaw sa ating Diyos na tagapagkaloob. Panginoong Hesus, lumalapit kami sa iyo sa sandaling ito nang may mapagpakumbabang puso at nagtitiwala sa iyong walang katapusang kabutihan. Ikaw ang Diyos na nangangalaga sa bawat detalye ng aming buhay at hinding-hindi kami hinahayaang magkulang sa aming kailangan. Ngayon, nais naming sumigaw para sa iyong panustos sa aming mga pangangailangang pinansyal. Ama, alam namin na ang iyong mga pangako ay totoo. Sinasabi sa atin ng iyong salita sa Filipos 4 oras 19 minuto na ibibigay ng Panginoon ang lahat ng ating pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Kaya naman, iniaalay namin ang lahat ng aming pagtitiwala sa iyo. Jesus, ikaw ang aming mabuting pastol, at gaya ng sabi sa Awit 23, wala kaming pagkukulang. Kahit na kami ay nahaharap sa mahihirap na panahon, alam namin na kaya mong buksan ang mga pinto na hindi kayang isara ng sinuman. Ibuhos mo, Panginoon, ang iyong probisyon sa aming buhay. Mahal na Ama, madalas nating nararamdaman ang bigat ng mga utang, naipon na mga bayarin at mga pangangailangan na tila walang katapusan. Sumisigaw kami sa iyo, Panginoon, para sa isang himala. Tulungan kaming makawala sa mga hadlang sa pananalapi at mamuhay ng kalayaan at kasaganaan, ayon sa iyong kalooban. Panginoon, buksan ang mga pintuan ng trabaho para sa mga walang trabaho. Naantig nito ang puso ng mga tagapag-empleyo, binibigyan tayo ng mga pagkakataon at binibigyang kapangyarihan tayo na gawin ang ating mga trabaho ng may kahusayan. Jesus, para sa mga may sariling negosyo, humihingi kami ng iyong pagpapala. Paramihin ang mga customer, pataasin ang mga benta, at gawing masaganang prutas ang bawat pagsisikap. Nawa ang bawat gawain ay sumasalamin sa iyong katapatan. Ama, alam namin na ang pera ay kasangkapan lamang, ngunit nais naming gamitin ito ng matalino upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Turuan kaming maging mabubuting tagapangasiwa ng mga mapagkukunan na inilalagay ng Panginoon sa aming mga kamay. Panginoon, humihingi kami ng direksyon sa iyo. Ipinapakita nito sa atin kung saan ilalaan ang ating oras, ang ating mga talento at ang ating mga pagsisikap. Naway ang bawat desisyon sa pananalapi ay gabayan ng iyong karunungan at iyong kapayapaan. Jesus, hinihiling namin ang pagpapanumbalik ng mga pamilyang nahaharap sa kahirapan sa pananalapi.
Naway walang pagtatalo o kawalan ng pag-asa, ngunit ang lahat ay magkaisa sa panalangin, nagtitiwala na Ikaw ang tagapagbigay ng bawat tahanan. Panginoon, alisin ang bawat diwa ng takot at pagkabalisa na sumusubok na magparalisa sa amin sa harap ng mga paghihirap. Naway magpahinga kami sa katiyakan na ang Panginoon ang may hawak ng lahat at walang imposible sa iyo. Ama, ipinapahayag namin na pagmamay-ari mo ang lahat ng ginto at pilak, gaya ng sinasabi ng iyong salita sa Haggai 2:8. Sa makatuwid, kami ay sumisigaw na ang iyong supply ay makapangyarihang maipamalas sa aming mga buhay. Jesus, nais naming pasalamatan ka sa mga probisyon na natanggap na namin. Minsan hindi namin napagtanto kung gaano mo kami pinapahalagahan araw-araw, ngunit ngayon ay nais naming kilalanin at purihin ka sa bawat pagpapala, malaki man o maliit. Panginoon, humihingi kami ng hindi inaasahang mga himala sa pananalapi. Naway dumating ang mga mapagkukunan mula sa kung saan hindi natin inaasahan ang mga ito. Gumamit ng mga tao, pagkakataon o landas na ikaw lamang ang magbubukas upang ipakita ang iyong kaluwalhatian sa aming buhay. Mahal na Ama, tulungan mo kaming maging bukas palad kahit sa gitna ng kahirapan. Ituro sa amin na sa pamamagitan ng pagbibigay ang aming tinatanggap at ang aming pananampalataya ay dapat na laging nasa iyo, hindi sa pera. Jesus, hinihiling namin na pagpalain mo ang mga nakikinig sa amin at may pagnanais na tumulong sa iba, ngunit nahaharap sa mga limitasyon sa pananalapi. Paramihin ang kanilang mga kayamanan, Panginoon, upang sila ay maging instrumento ng iyong kabutihan sa buhay ng ibang tao. Ama, ipinagdarasal din namin ang lahat ng mga bata at kabataan na umaasa sa pananalapi sa kanilang pamilya. Ibigay, Panginoon, ang bawat pangangailangan. Naway walang kakulangan sa pagkain, edukasyon at pagkakataon para sa kinabukasang puno ng pag-asa. Panginoon, nais naming ibigay ang bawat utang sa iyong mga kamay. Sumisigaw kami para sa karunungan at mga estratehiya upang mabayaran ang mga ito, at ipinapahayag namin na, sa iyong pangalan, kami ay mabubuhay ng malaya mula sa mga hadlang sa pananalapi. Jesus, nais naming ipahayag na ang aming pinagmumulan ng kabuhayan ay hindi ang aming trabaho, ni ang gobyerno, o ano paman. Ang ating pinagmumulan ay ang Panginoon, na hindi nagkukulang at laging nag-aalaga sa atin. Ama, ipinagdarasal namin ang mga nakakaranas ng kahihiyan o kahihiyan dahil sa kanilang kalagayang pinansyal. Ipanumbalik, Panginoon, ang dignidad at kapayapaan sa puso ng mga taong ito. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo ang mga mapagkukunan ng mga simbahan at ministeryo na umaasa sa mga donasyon. Paramihin ang mga mapagkukunan upang patuloy nilang maipalaganap ang iyong salita at matulungan ang mga nangangailangan. Jesus, hipuin mo ang puso ng mga may masaganang yaman upang sila ay maging daluyan ng pagpapala sa buhay ng mga nangangailangan.
Naway maging tanda ng iyong bayan ang pagkabukas palad. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya. Kadalasan kapag nahaharap tayo sa mga hamon sa pananalapi, madaling magduda. Tulungan kaming tandaan na hindi kami pinababayaan ng Panginoon at laging binibigyan kami ng aming kailangan. Ama, hinihiling namin na alisin mo sa aming mga puso ang lahat ng labis na kalakip sa pera. Naway magtiwala kami sa iyo ng higit kaysa sa kayamanan ng mundong ito, sapagkat ang mga ito ay lumilipas, ngunit ang Panginoon ay nananatili magpakailanman. Jesus, nais naming ialay ang aming pananalapi sa iyo ang lahat ng mayroon kami at kung sino man kami, at ibinabalik namin ito sa Panginoon sa anyo ng pasasalamat at pagsunod. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo ang mga nagsasakripisyo na ng husto para suportahan ang kanilang pamilya. Bigyan sila ng pahinga, lakas at pagpaparami ng mga bunga ng kanilang trabaho. Ama, tulungan mo kaming maunawaan na ang tunay na kayamanan ay wala sa material na bagay, kundi sa kapayapaan, pag-ibig at kagalakan na nagmumula sa iyo. Jesus, naway ang iyong mga himalang pinansyal ay maging isang buhay na patotoo ng iyong kapangyarihan sa buhay ng mga sumisigaw ngayon. Naway ibahagi natin sa iba ang ginawa ng Panginoon para sa atin. Panginoon, humihingi kami ng karunungan sa paggastos, pag-ipon at pamumuhunan. Tulungan mo kaming magplano ng kinabukasan ng walang kabalisahan, nagtitiwala na ang Panginoon ang nag-aalaga sa amin. Ama, maging magaan kami sa pananalapi. Nawa ang aming patotoo ng katapatan at pasasalamat ay magbigay inspirasyon sa iba na magtiwala sa iyo. Jesus, alam namin na ang iyong mga pangako ay tapat. Ngayon ay ipinapahayag namin na tinutugunan mo ang lahat ng aming pangangailangan, at kami ay mabubuhay upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Panginoong Jesus, kami ay nakatayo sa harap mo na may bukas at umaasang mga puso. Kinikilala namin na ikaw ang aming tagapagkaloob, ang Diyos na nakakaalam ng aming bawat pangangailangan, bago pa man namin ibuka ang aming mga bibig upang humingi. Ngayon kami ay sumisigaw para sa iyong banal na probisyon, tiyak na pinangangalagaan ng Panginoon ang bawat detalye ng aming buhay. Ama, alam namin na sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, ang aming mga puso ay mapupuno ng takot at pagkabalisa. Ngunit ipinapahayag namin ngayon na kami ay nagtitiwala sa iyo, sapagkat ang Panginoon ay tapat at hindi nag-iwan ng tinapay na nawawala sa hapag ng mga naghahanap sa iyo. Jesus, nais naming iharap sa iyo ang bawat pag-aalala sa pananalapi na nag-alis ng aming kapayapaan. Ang mga nahuling bayarin, ang mga naipong bayarin, ang mga utang na tila imposibleng bayaran. Panginoon, makialam sa iyong kapangyarihan at tulungan kaming makahanap ng solusyon. Panginoon, ang iyong salita ay nagtuturo sa amin na kailangan naming hanapin muna ang iyong kaharian at ang iyong katuwiran, at ang lahat ng bagay ay idaragdag sa amin. Tulungan kaming unahin ang iyong presensya at magtiwala na ibibigay mo ang lahat ng aming kailangan. Mahal na Ama, kami ay sumisigaw para sa mga pamilyang nakararanas ng kakapusan.
Naway hindi sila mawalan ng pag-asa at madama ang iyong pagmamahal sa bawat kilos ng tulong na kanilang natatanggap. Gumagamit ng mga tao at pagkakataon upang matugunan ang lahat ng iyong mga pangangailangan. Jesus, hinihiling namin ngayon ang mga magulang na nag-aalala tungkol sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. Palakasin mo sila, Panginoon, at bigyan sila ng paraan upang pangalagaan ang kanilang mga pamilya ng may dignidad at pagmamahal. Panginoon, alam namin na ang pera ay isang kasangkapan at ang tunay na kayamanan ay nasa iyo. Tulungan mo kaming panatilihin ang katotohanang ito sa aming mga puso upang hindi kami madikit sa mga material na bagay, ngunit lubos na magtiwala sa iyong pagkakaloob. Ama, ipinagdarasal namin ang mga natatakot sa hinaharap dahil sa kahirapan sa pananalapi. Muling pagtibayin sa iyong mga puso na ang Panginoon ang may kontrol sa lahat ng bagay at walang bagay na hindi mo kayang abutin. Jesus, sumisigaw kami para sa mga bukas na pinto. Naway mabigla ang mga walang trabaho o walang pagkakataon sa iyong banal na pagkilos. Naway magbukas ang mga bagong pintuan at naway matagpuan nila ang kabuhayan na lubhang kailangan nila. Ama, pagpalain din ang mga naghahanap ng propesyonal na kapalit o mas magandang kondisyon sa pagtatrabaho. Patnubayan mo sila, Panginoon, sa tamang lugar at sa mga layunin ng Panginoon para sa kanilang buhay. Panginoon, humihingi kami ng mga estratehiya at karunungan upang mapangasiwaan ng maayos ang mga mapagkukunang natatanggap namin. Naway maging mabubuting tagapangasiwa kami at gamitin ang ibinibigay sa amin ng Panginoon ng may pananagutan at para luwalhatiin ang iyong pangalan. Ama, hipuin mo ang puso ng mga may saganang yaman. Naway maging bukas palad sila at maging instrumento ng pagpapala sa mga nahaharap sa kahirapan. Jesus, hinihiling namin na baguhin mo ang aming pag-isip. Naway hindi tayo matrap ng lohika ng mundong ito, ngunit matutong mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, nagtitiwala na ang Panginoon ay may kakayahang gumawa ng walang hanggan higit pa sa hinihiling o iniisip natin. Panginoon, nais naming pasalamatan ka sa bawat probisyon na ginawa na ng Panginoon sa aming buhay. Kahit sa pinakamahirap na sandali, hindi kami nagkulang sa mga mahahalaga, at ito ay patunay ng iyong patuloy na pangangalaga. Ama, ipinagdarasal namin ang mga taong nahihirapang magbayad ng kanilang pabahay. Naway makatagpo sila ng kaligtasan, katatagan, at mga panustos na kailangan nila upang mapanatili ang isang bubong sa kanilang mga ulo. Panginoon, kami ay sumisigaw para sa mga taong naipon ng utang. Naway makatanggap sila ng karunungan at mga pagkakataong mabayaran ang bawat isa sa kanila, at naway mamuhay sila sa kalayaan sa pananalapi. Jesus, alam naming nagmamalasakit ka kahit sa pinakasimpleng detalye ng aming buhay. Sa makatuwid, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang kahit maliit na pinansyal na alalahanin, nagtitiwala na ang Panginoon ang bahala sa lahat.
Ama, nais naming ilagay sa iyo ang mga negosyanteng nahaharap sa kahirapan sa kanilang mga negosyo. Pinaparami nito ang mga mapagkukunan, pinapataas ang mga benta, at pinagpapala ang bawat desisyon na kanilang gagawin. Sir, humihingi din po kami ng mga nagtatrabaho bilang self-employed or freelancer. Naway magkaroon sila ng katatagan, mabuting mga customer, at ang kinakailangang suporta para sa kanilang mga pamilya. Jesus, alam namin na ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pintuan. Kaya naman, kahit sa gitna ng kahirapan, nais naming purihin at pasalamatan ka, dahil alam namin kasama namin ang Panginoon at hindi kami pababayaan. Ama, tulungan mo kaming mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa mga pangyayari. Na, sa kabila ng kakulangan, maaari tayong magtiwala na kayang tugunan ng Panginoon ang lahat ng ating pangangailangan. Panginoon, sabi ng iyong salita sa 2 Corinthians 9:8 na kaya mong ibigay sa amin ang lahat ng biyaya ng sagana, upang sa lahat ng bagay ay mayroon kaming lahat ng aming kailangan at maaari pa ring makatulong sa iba. Tuparin ang pangakong ito sa aming buhay, Panginoon. Jesus, hinihiling namin na turuan mo kaming mamuhay ng may kasiyahan. Naway matuto tayong pahalagahan kung ano ang mayroon na tayo, habang nagtitiwala sa Panginoon sa kung ano pa ang inaasahan nating matatanggap. Ama, ipinagdarasal namin ang mga nahaharap sa mga hamon sa pananalapi sa gitna ng malalaking krisis, tulad ng natural o pang-ekonomiyang mga sakuna. Ibigay, Panginoon, at bigyan ng kaaliwan ang mga nawalan ng lahat. Panginoon, hipuin ang mga pamahalaan at mga pinuno ng kumpanya upang kumilos ng may katarungan at karunungan. Naway gumawa sila ng mga desisyon na nagtataguyod ng kapakanan ng lahat at lumikha ng mga pagkakataon para sa mga taong higit na nangangailangan ng mga ito. Jesus, hinihiling namin ang mga nangangailangan ng agarang interbensyon. Pagkain man ito, pagbabayad ng mahalagang bayarin o anumang iba pang agarang pangangailangan, ipadala ang iyong tulong, Panginoon. Ama, tulungan mo kaming maging bukas palad kahit sa panahon ng kakapusan. Naway ibahagi natin kung ano ang mayroon tayo, nagtitiwala na ibibigay sa atin ng sagana ang Panginoon. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga nawalan ng pag-asa. Ipakita sa kanila na ang Panginoon ay isang Diyos ng mga himala at na hindi pa huli ang lahat para magtiwala sa iyong kapangyarihan ng pagpapanumbalik. Jesus, nais naming ipahayag na ikaw ang aming pinagmumulan ng probisyon. Hindi kami nagtitiwala sa mga trabaho, bangko o gobyerno, ngunit sa iyo, na hindi nabigo at laging nag-aalaga sa amin. Ama, alam namin na ang mga pagsubok sa pananalapi ay maaaring magturo sa amin ng mahahalagang aral. Tulungan kaming matuto mula sa mga karanasang ito at lumago sa pananampalataya, pasasalamat, at pagtitiwala sa iyo. Panginoon, hinihiling namin na alisin mo ang lahat ng kakapusan sa aming mga buhay at dalhin kami sa isang lugar ng kasaganaan, kung saan kami ay mabubuhay at maibahagi ang iyong kabutihan sa iba.
Jesus, hinihiling namin na pagpalain mo ang pananalapi ng iyong simbahan. Naway ang bawat ministeryo ay magkaroon ng mga kinakailangang mapagkukunan upang magpatuloy sa pangangaral ng Ebanghelyo at pagtulong sa mga nangangailangan. Ama, nais naming manalangin para sa bawat taong nakikinig sa panalangin ito. Naway madama nila ang iyong pagmamahal at ang iyong kapayapaan, at naway makaranas sila ng mga himala sa pananalapi sa kanilang buhay. Panginoon, tulungan mo kaming mamuhay ng may pusong puno ng pasasalamat, kahit mahirap ang mga pangyayari. Naway kilalanin namin ang iyong kamay sa bawat probisyon at luwalhatiin ka sa lahat ng bagay. Jesus, nais naming ipahayag na kami ay lubos na nagtitiwala sa iyo, kahit na ang lahat ng bagay sa aming paligid ay tila babagsak, alam namin na ang Panginoon ay tapat at hindi kami pababayaan. Ama, luwalhatiin nawa ang iyong pangalan sa aming buhay. Naway makita ng mga tao sa paligid namin ang iyong kapangyarihan sa pagkilos at kilalanin na ang Panginoon lamang ang Diyos. Panginoon, salamat dahil alam naming dininig mo ang aming mga panalangin. Nagtitiwala kami na, sa iyong perpektong panahon, ibibigay ng Panginoon ang lahat ng kailangan namin at higit pa. Amen. Salamat, Panginoon, dahil alam namin na ang iyong pangangalaga ay kasama namin sa lahat ng oras, kasama na ang aming pananalapi. Naway ang panalangin ito ay magdulot ng kapayapaan, pag-asa at mga himala sa buhay ng bawat taong nakarinig nito. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, i-like ang video, ibahagi at iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Si Kristo ang ating tagapagkaloob at sa Kanya natin matatagpuan ang lahat ng ating kailangan. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong pamilya. Amen.